Malaki to, mga idol. Lakas. Ay, matang pusa, ang laki. Tangina. Shit. Yun o. Grabe. My God. Laki. Whew. My God. My God. Whew. Shit. Oops. Hindi kasya. OMG. Ang laki, mga idol. Grabe. Hindi kasya sa sima. Oh my God. Oh, shit. My God. Oh my God. Ang laki. Grabe. Sobrang laki, mga idol. OMG, mga idol. Buti pagod na. Hindi na ako nahirapan bumutuwa. Mga idol, oh. Ito yung talian ko. Kaya pala basang-basa. Yan. Ito. Basang-basa, mga idol, oh.
Ayan ang huli ko mga idol, oh, grabe. Mahigit 10 kilo yung isa. Walang haba.
Hindi rin sa bayan niya pasing.
Magkano kaya sa bayan yung 1 kilo yan?
Baka 150 lang yan.
Oversize.
Oversize yan.